Magandang araw, magandang gabi o anong oras man kayo dyan lahat. Lalong-lalo na sa lahat ng mga katekram defenders, mga fighters ng Techram, sa Techram community. Grabe, thank you, thank you talaga sa lahat ng pagmamahal nyo na pinaramdam kay Tatay Ramil. Yung init na pinadaman nating suporta sa ating Tatay Ramil. So, nang dahil ang init ng inyong suporta, nagiinit din ang aking ulo sa nabasa ko ito. Itong nabasa ko sa Facebook, nag-init talaga ang ulo ko. Yun na lang yan ang sinasabi niya dyan dahil ang haba ng sinasabi niya. Siguro, isa itong ungak na supporters or uh, sponsors na makitid ang utak na sponsor ng Lordy. Ngayon, ma'am, tanungin nga kita, or ma'am ka ba o anong ano ka, anong alien ka dyan na nag-post dyan. Kung isa ka sa nag-sponsor, tanungin kita, nanghihingi ba si Sir Ramil sa inyo? Diba hindi? Hindi. Simula't simula nanood ko sa mga vlog ni Tatay Ramil, wala akong narinig na humihingi sila sa inyo. Kayo ang kusang nagpapadala, kayo ang kusang nag-reach out sa kanya. Sa mga sponsors to ha, na makikitid ang utak. Tapos ngayon, magpupost kayo dyan ng paniningil dyan. Magpupost kayo dyan ng kwentahan. Nagkikwenta kayo dyan. Hindi ba kayo nahiya dyan sa sinasabi nyo, sa paniningil nyo, sa pagkwenta nyo dyan? Anong akala nyo sa Lordy nyo? Sobrang naniningil na kayo. Alam nyo ba yung mga milyon-milyon na sinasabi nyo? Alam mo ba yung hindi porkit naka-million views ka, may million ka din? Subukan mo kayang mag-vlog. Subukan mo kayang mag-video. Kung makakakuha ka ba sa million views mo, makakuha ka rin ba ng milyon? At hindi lang yan ang Lordy nyo ang nag-million views dyan. At kung hindi yan na-discover ng Techram, malamang sa malamang, kargador nga yan ngayon, or baka nag-rugby na rin yan ngayon.
Kaya lang naman kayo nakapag-sponsor dahil nakikita yan ni Techram. Bakit yung mga sponsor ba, yung nandoon yan siya sa, sa uh, Divisoria, nagkakarga, nakikita ba nila yan? Naka, nag, nakontak ba nila yan para padalhan nila? Oo, lahat ng mga nagpapadala, si Tatay Ramil ang tumatanggap. Pero hindi nyo alam, nakabangko yan ang pera niyong taong yan. Tapos kayo, ngak-ngak ngak-ngak dyan. Bakit hindi kayo tatawag doon para kausapin ninyo doon? Kung gusto nyo, kung mahal nyo yung bata, kung mahal nyo yung tao, kung talagang mahal nyo, dahil hindi ko sigurado kung mahal nyo or ginagatasan nyo lang dahil hindi tama ang mga ginagawa nyo eh. Hindi tama. Ako, bobo ako, pero naramdaman ko yung mali yung pag-treat nyo sa bata. Kung talagang mahal ninyo, ito gagawin nyo eh. I-advise nyo sa bata na haharap siya doon. Kung gusto niya, ayaw magkaroon ng maraming bashers, tadtad siya ng bashers, kahihiyan, huwag siyang magsinungaling. Humarap siya. Harapin niya ang inumpisahan niya. Bakit hindi kayo makapagsabi dyan? Papayag lang ba kayo kung totoong mahal nyo? Papayag ba kayo na yung mahal nyo ay tadtarin ng mga basher dahil sa kasinungalingan? Diba po? At kung totoong mahal nyo, bakit turuan nyo ng pagsisinungaling yung bata? Diba? Bakit naniningil kayo ng kwentahan dyan? Di nyo ba na ano yung sinasabi ni Tek John? Na yung bata na yan, kahit ang dami na niyang gamit, mga sapatos, mga damit, or ano pa dyan, halos nandyan na sa kanya, nagtataka sila bakit halos araw-araw may mga Lazada, mga Shopee, at laging nagpapabili ng damit, sapatos. Alam nyo yung Lordy nyo, sa kakakonsinti nyo, wala na sa tama. Sobrang laki na ng ulo, parang hindi dumaan sa paghihirap. Parang hindi na niya naramdaman kung saan siya galing. Parang hindi na niya nakikita kung saan siya galing.
Kung mahal nyo yan ang Lordy nyo, pangaralan nyo. Dahil hindi habang buhay na nandyan kayo sa tabi niya at mag-sponsor sa kanya. Bata pa yan eh. Kayo tatanda kayo, mamamatay kayo. Mawala kayo sa tabi niya. At yan namang Lordy nyo ay mag-aasawa yan. At kapag nag-aasawa yan, siya ang bubuhay sa asawa niya. Baka naman, pag nag-asawa na yan, ay aasa lang din sa asawa niya dahil sinanay nyo na nandyan kayo lagi nakasuporta. Kasi nung doon siya kay Tatay Ramil, ang gusto ni Tatay Ramil, ipaintindi sa kanya ang mga bagay-bagay na dapat yan yun ang totoong haharapin niya pagdating ng panahon na mag-aasawa na siya o siya na lang bumuo na siya ng pamilya niya. Yung totoong buhay, tuturuan siya. Pero anong ginawa niyo? Kinukonsinti niyo sa unang-una sa pera. No? Kaya lumalaki sobra ang ulo niyan eh. Natutong magsinungaling dahil siya ay isang ambisyoso. Walang kakontentuhan sa buhay. Kaya nagawa niyang nalang umalis doon kasi inisip niya na yung mga bagay-bagay na gusto niya, dahil na nga siguro sa bugso ng edad niya na may gustong mga bagay na mga gustong gawin, hindi niya magawa. Which is siguro yung ibang bagay na gusto niyang gawin is mali. So, syempre, ikaw ang tunay na tatay, itatama mo yung anak mo na, uy nak, yung gusto mong gawin ay hindi tama yan. Dapat ganito gawin mo, dapat ganito. So, di ba, kung gusto niya na inisip niya yung future niya, na gusto siyang makasave, huwag siyang magpabili ng bili na kung ano-ano dahil kahit marami pa siyang mga gamit, pabili siya ng pabili. Ang dahil sa pagkukonsinti niyo talaga, sobrang laki ng ulo ng Lord niyo. Tapos ngayon sabihin na nahiyang-hiya na siya doon, haharap sa Manalastas family. Hiyang-hiya talaga siya dahil sa kasinungalingan na ginawa niya para lang maibigay, makuha niya yung mga gusto niyang bagay or mga gusto niyang gawin sa buhay. Kaya siya lumayas kasi binibigay niyo eh, kinukonsinti niyo. Tingnan niyo, pinapadalhan niyo ng hindi niyo pinapaalam sa magulang. Which is hindi natin sabihin na magulang niya yun. Nandun siya nakatira.
No? Tapos ngayon, maniningil kayo ng maniningil dyan. Para kayo, kung gusto nyo, tumawag kayo doon kay Tatay Ramil. Doon kayo mag, ano doon ng, ano yung iningangak-ngak nyo. Utusan nyo pa dyan magkwinta si Mita sa mga sinasabi nyo dyan. Ay, nako, mga madam o sir. Ah, mga matatalino ata kayo, pero sama-sama na kayo talagang mga sinungaling. Kung totoo kayong nagmamahal sa isang tao or anak, inaanak-anakan nyo, pangaralan nyo. No? Pangaralan nyo na marunong humarap sa katotohanan. Hindi yung pairalin ang kasinungalingan. Akala nyo siguro kapag nakuha nyo yung atensyon ng bata na sa inyo na, ay yung mga tao ay nandun rin sa inyo. Eh hindi. Dahil ang mga tao sumusuporta lang naman sa kanya dahil kay techram. Nang dahil lang naman kay Sir Ramil. Kung tutusin, unang-una dyan, ang Panginoon ang unang nakatuklas niyan. Siguro sabi ng Panginoon, kawawa naman tong bata na to. So may isang taong mabait, ipapadala ko sa kanya para naman matulungan tong bata na to dahil nahihirapan na sa buhay. Ngayon, nung nandoon na si techram, na-discover na niya yung bata dahil walang imposible eh. Ginawa ng Panginoon yung imposible na ma-discover yung bata na yan eh. Ngayon, okay na yung bata doon eh. Subaybayan naman natin na okay na siya doon. Kaso lang talaga, may mga tao na magsusulsol, lalo na yung Francis na yan na nakitira doon, na kinikilig palagi. Ay, nako sa inyo. Ito lang last message ko sa inyo, sa lahat ng grabe, mag-post kayo dyan. Para kayong mga tanga. Akala nyo ba, yung Facebook tutulong yan sa inyo? Makipag-usap kayo doon. Makipag- Nagalit na ata ako. <laughs> Ah, sino nga kayo? Kayo ang may atraso doon, hindi sila. Ah, ito lang masasabi ko, kung gusto nyo tulungan yung bata, pangaralan nyo ng maayos. Dahil darating ang buhay, ang panahon na siya na lang ang lalaban sa buhay niya. Dahil wala na kayo, hindi tayo forever dito, tatanda tayo, at siya bata pa. So maiwanan talaga natin siya. So siya na lang lalaban sa buhay niya. Dapat matuto siya sa totoong buhay na haharapin niya. Diba?
Yun lang. Kung mag-post kayo dyan, ang i-post niyo dyan, itawag niyo lang doon diretso para mapaliwanagan kayo at hindi sasakit yung dibdib mo niyo at di kayo ma-high blood dyan. Ma-high blood kayo dyan, yari kayo. Di ba? Maraming salamat sa lahat na nakaintindi sa nararamdaman ko ngayon. Naiinis talaga ako pag nakabasa ako ng mga ganyan. Dahil di naman talaga sila nanghihingi sa inyo. Di sila nanglilimos sa inyo. Bye.